Hello, Day, hello, Day. Huwag niyo kong kausapin. Huwag niyo kong kausapin. Kasi mainit ang ulo ko. Mainit ang ulo ko sa araw na ito. Oo, talagang mainit ang ulo ko. Alam kung bakit? Alam niyo kung bakit? Kasi inaway ko si Dodong. Gumawa ako ng tiramisu. Kailangan ko ng biskwit. Ang Graham na biskwit. Sabi niya, "What?" Sabi ko, "Over there. The one over there. There, there, over there." Day, yung nguso ko, yung nguso ko naingon na og suso. Oo, naingon na og suso. Sa kaka over there, over there. Hindi niya ako maintindihan. Ako na ang nag-utos. Ako pa ang sumunod. Ako pa ang gumawa. Kinuha ko yung biskwit. This one is the biscuit. This one is the Graham biscuit. Sabi niya, Day, hindi ito biskwit. Ito ay crackers. At lalong hindi daw ito Graham. Ang tawag dito ay Graham. Graham. Graham crackers. Day, kung ganun, ang kinainisan ko ay kung sino ang nag-imbento ng spelling ng Graham. Bakit ginawang Graham? Ha? Basahin nyo, basahin nyo. Graham. Ang basa nito ay Graham. Graham crackers. Gusto kong malaman, gusto.